Kamusta mga boss, mga master? Ibibigay po natin yung mga palatandaan na talagang may nagbato sa iyo ng evil eye. Ito yung mga maaaring nagaganap sa iyong buhay na hindi mo alam. Ito ay dahil ng evil eye o tinatawag nating mga low energy na ginagawa minsan ng tao, minsan ginagawa ng mga elemento, espiritu. No? Ito po ang magiging o magaganap sa iyo o maaaring nagaganap ng hindi mo alam dahil ito ng evil eye. Una po sa lahat, yung pagkakasakit ng biglaan, panghihina ng katawan na walang medical na dahilan. Yan po ibig sabihin ay may evil eye na nagbato sa inyo. Yung sunod-sunod pong kamalasan, sunod-sunod na kamalasan na nangyayari sa iyong buhay na dapat na may hindi maganap. Yan po ay dahilan din ng evil eye. At yung pagkawala ng sigla, para kayong tinatawag nating nauupos ng kandila o pagkawala ng enerhiya na energy vampire, yan po ibig sabihin din yan, may posibilidad na kayo ay binabatuhan ng evil eye o may ginagawa sa inyong spiritual na hindi maganda. O yung pagiging minsan mapapansin nyo, nagiging mainitin ang ulo nyo, hindi naman dati ganon. Biglang nagiging mainitin ang ulo nyo, pabago-bago biglaan yung isip, o basta na parang nagiging mainitin ang ulo nyo, isa din pong dahilan yan na hindi nyo alam bakit ka nagkakaganyan, yan po ay may posibilidad dahil din ng evil eye. Sa inyo namang bahay, may palatandaan din na talaga napasok kayo ng evil eye o sadyang may gumagawa sa inyo ng masama, may palatandaan din po sa inyong bahay. Ito yung mga pagkasira ng gamit nyo na hindi nyo alam bakit nasisira, eh bago naman. Ano? Gaya ng bakit bumabagsak itong inyong picture frame na nakasabit, biglang bumabagsak. Basag. Yan po ay palatandaan din na meron talagang nagbabato ng evil eye. Pero sabi ko sa inyo, napakabilis pong gamutin ito. Napakalwan. Kung sa bahay, pwede niyo ipa-bless ang inyong bahay. No? Pa-bless nyo sa pare para maging maganda ang energy. Pa-bless nyo para matanggal din yun. Para din, hindi din makapitan basta-basta ang inyong mahal sa buhay. At sa pa nga, pwede din naman yung ating ginagawa na pagki-cleansing. Pwede naman buong pamilya kayo mag-cleansing ng itlog, ano? At pinakamaganda pa, kung talagang hindi na kayang sawatain, pumunta po kayo sa mapapagkatiwalaan yung albularyo. Dahil meron po talaga na bagay na hindi doktorin. Meron po talagang bagay o may pagkakataon talaga na kailangan natin ng albularyo sa mga ganyang pagkakataon. Paano mga boss, mga master, God bless, mahiwagang buhay.